What's up sa inyo guys? So, alam nyo ba bang Metal Slug na kilalang franchise na laro sa mundo? So, actually, alam nyo ba na meron bagong Metal Slug na ire-release? So, ginagawa pa lang. So, ito po siya. Yan, punta tayo sa Play Store. Search natin. Yan, Metal Slug Awakening. Yan. So, teka, nasaan ba yun? Teka, nasaan na? So, nandito siya, di ba? Nire-register pa lang. Ba't nawala? Yan. Try natin yan. Nawala yung Metal Slug dito. So, ito siya eh, ito. Yan. Search natin Metal Slug Awakening. Yan ang Metal Slug Awakening, guys. Ayun, nakikita ko. Wait lang, may ilang net ng wifi. Ito siya guys, so ito siya. Hindi ko siya nakita sa Play Store. Grabe, hina ng wifi. Naka-wifi lang tayo kasi. Ayun. Tama? Yeah. Medyo hindi pwede sa device ko. Sorry guys. Medyo wala pa eh. Siguro mga pang iPhone to, ano. Eh Android pa lang cellphone ko eh. Mga pang 2016 pa. Or sabihin ko na mga pang 2016 pa ito. 2016 pa ito nabili. So, akala ko nga malalaro ko to eh. Sana magka-iPhone na ako. So, yun lang guys. Medyo sana all sa mga naka-iPhone na dyan.